At today's adventure, meron lang akong ipapakita sa inyo at samahan ninyo ako. Nandito tayo ngayon sa may Barasoain, sa Malolos. At ipakikita ko lang sa inyo dito yung mga hindi masyadong napapansin na lugar. Ito sa kanan natin ang Barasoain, Barasoain Church. At ito, ito ang itsura ng Barasoain. Ito ang itsura ng Barasoain. Ito sa harap natin ang museum, kumbento ng mga simbahan ng Barasoain. Ayan o. Ito ang pinakasimbahan. Sarado siya ngayon at tapos na ang misa. Ayan, ipasyal ko lang kayo rito. At dito may mga parking area dito. Pagka magpa-park kayo rito, may bayad ang entrance para sa parking.
Ang simbahan ng Barasoain, na kilala din na Our Lady of Carmel Parish, ay nagawa noong taong sixteen thirty sa bayan ng Malolos, Bulacan. Sa simbahang ito isinilang ang unang republika ng ating bayan. Itinatag noong taong eighteen fifty-nine ng mga paring Agustinian ang makasaysayang simbahan na ito at naging pook tanggapan ni Emilio Aguinaldo noong September fifteen, eighteen ninety-eight. At dito ginawa ang Malolos Constitution ng mga inagura sa unang republika noong eighteen ninety-nine. Sa simbahan ding ito, nanumpa si dating Pangulong Erap Estrada na kanyang pagkakaluklok bilang Pangulo ng Pilipinas noong nineteen ninety-eight. At alam nyo ba, ang simbahan ng Barasoain ay isa sa mga nailimbag sa ten peso bill.
Ayan. At yan lang ano. Quick tour lang naman ang pakikita ko sa inyo. Kung hindi pa kayo nakakapasyal dito sa Barasoain, ganito ang itsura dito. Ito yung makikita sa pera natin ano. Yan sa perang papel. Ayan. Sir, thank you po sir. Ayan. At lalabas na tayo ngayon, meron tayo isang pupunta na lugar. Dito lang din, malapit lang din sa pinakabayan ng Malolos.
At dito na guys, malapit na tayo. Ito yung ipapakita ko sa inyo. Meron mga ibang bahay dito na mga ancestral home na dito sa bayan ng Malolos, Bulacan. At kung interesado kayong mapanood itong video na to, tara, samahan niyo ako. Ito, katulad nitong sa kaliwa natin. Ah, di bali ang location natin, nandito na tayo mismo sa may bandang Kaingin, ano. Ayan, oh. Tulad nitong isang bahay na to, tahanan ni Don Antonio Bautista. Ayan, oh. Typical na bahay na bato na itatag ito noong eighteen twelve. Isiniayos ni Emilio Alvero sa estilo ng Tampico Art Nouveau. Minana pa niya to, minana pa niya sa kay ano, minana ni Don Antonio Bautista, ayudante de Ocampo ni General Emilio Aguinaldo. Ang galing, ano? Yan, di bali ito yung itsura ng bahay na yan. Parang nakikita ko meron pang mga nakatira. At sa tapat nito, ito na yung pinakadaan papunta sa pinakabayan ng Malolos. At ito, museo din ito. Yan, museo ng kasaysayan. Kasaysayan, pampolitiko. Ito ang itsura ng Kaingin. Nandito tayo sa Kaingin ngayon. Ayan, kita nyo yung museo ng kasaysayan pampolitika ng Pilipinas. Nagbubukas siya ng nine A M hanggang four P M. At dito sa kaliwa, ito yung pinakapamilihang bayan ng Malolos. At yung nakikita ninyo sa harap natin, yan naman ang man, ano, uh, Malolos Cathedral Church. Pagka pumasok kayo dyan, pwede kayo magparking, may bayad, pati motor. May parking fee dyan kapag uh, walang misa. Dito naman sa kanan natin, papuntang Hagonoy. Uh, Paombong pala. Papuntang Paombong, Bulacan. Meron ding daan dyan papuntang Hagonoy. At dito, ito yung ipakikita ko sa inyo sa may gilid ng simbahan ng Malolos Cathedral Church. Dito sa kakanan tayo sa may bandang McDonald's. Yan ang pinaka-landmark. Ipapasyal ko kayo dito sa mga sinaunang mga bahay na talagang very historical dito at naipe-preserve. Ito, isa na to sa mga bahay na to pero na-renovate na, no? Yung Bistro Maloleño sa tabi ng Philippine National Bank. Ito, isa pa rin ito. Mga, mga lumang bahay, pero meron mga ibang bahay na na-renovate na.
Ayan, katulad nito, oh. Ang ganda, no? Kulay blue. Isa na rin to sa mga ancestral home. Yan ang isa sa mga lumang bahay rito na makikita ninyo pag pumunta kayo rito. Ayan, ito rin tong kabila rito sa kaliwa. Bali, ito yan eh. Meron mga ano dito eh. Mga information na makikita. Katulad nito, ayan, makikita ninyo, Secretaria de Fomento. Naharangan na ng halaman eh, kaya hindi na napapansin. Ayan oh. Diba? Hindi ko lang alam kung pwedeng pumasok diyan or may mga nakatira. Pero ano yan? Ah, mga ancestral home. Ah, nandito na tayo, di bale, sa pinaka barangay Santo Niño. At ito pa, makikita nyo pa. Ayan oh. Ang galing, di ba? Ang ganda oh. Napakalaki ng pintuan oh. Solid na kahoy pa. May nakikita akong ibang parang na-renovate natin tong lugar na to. Pero makikita ninyo yung mga bintana, talagang original pa, nakapis. Original na kapis. At dito sa kaliwa, ito yung pinaka-chapel ng Santo Niño. Diyan, pupunta tayo doon. Pero pakikita muna natin dito yung ibang bahay na makikita ninyo dito sa Santo Niño. Kung mahilig kayo sa mga ancestral home o mahilig kayong tumanaw ng mga lumang bahay, talagang historical, dito sa Barangay Santo Niño sa may Malolos. At meron akong isang pakikita sa inyo ito. Itong itong building ito, itong bahay na to pala. Ito yung pook na kinatatayuan ng mga bahay ng kadalagahan. Ayan o, sa history. Di bali nakapunta rito si Doctor Jose Rizal. Ayan o, buhat sa Londres noong ika twenty-two ng Pebrero eighteen eighty-nine ng kanyang bantog na sulat na pinamagatang sa mga kababayang dalaga sa Malolos noong ika-labindalawa ng Disyembre taong eighteen eighty-eight. Ayan o, ang, ang dalawamput isang dalagang taga Malolos ay humingi ng pahintulot sa Gobernador General. Ang galing. May mga nakalagay na history. Yan, pinapuri ni Rizal ang mga naturang dalaga dahil sa kanilang pagkukusa, sigasig at diwang makabayan. Sarado eh. Ayan, oh, hanggang doon pa yan. Malaki pa yan. At ito pa yung isang lumang bahay rito. Makikita ninyo.
Ayan, ipakikita ko sa inyo yung buong lugar. Ayan, ito yung itsura ng bahay. Pero na-renovate na yan. Ayan, kung makikita niyo, napakaganda nga eh, oh. Talagang well maintained. Ayan. Kasi ito naman sa kabila, makikita nyo naman yung pinakabakod, ano, talagang panahon pa ng gera. Yung mga ginagamit sa mga pagpapalipad tsaka paglandingan ng mga panahon-panahon ginagamit ng panahon ng digmaan ng World War Two. At ito, pabalik tayo doon. Ayan, may nakalagay dito, bawal pumarada sa mga sasakyan. Unang paglabag, two hundred. Ito eh, sa kanan, simbahan ng Jesus Christ Chapel. Ang ganda rito, pagka pumunta kayo rito, para kayong napunta sa unang panahon. Ayan, kakanan tayo rito. Pakikita ko para sa inyo yung ibang lumang bahay. Madalang itong napupuntahan ng mga tao at marami nang hindi nakakapansin dito dahil yung mga taga-lokal, uh, hindi na sila bago rito sa lugar na ito. Ayan, dito makikita ninyo, ito yung pinaka parang malaking bahay dito na lumang-luma na. At nire-renovate nila. Kasi talagang ano to eh, kasama to sa heritage, itong mga bahay na to. Kaya nire-renovate nila. Ayan oh, talagang yung pagkakagawa, makikita nyo yung original pa. Pero puting-puti yung buong bahay. Tapos yung galing ng ano, yung hagdanan, marmol. Gawa sa marmol. Ayan oh, may mga nagre-repair, may gumagawa. At ganoon din dito sa kabila, ano. Ito, ito talagang makikita ninyo lumang-luma na dahil sa itsura ng mga kahoy, talagang kapansin-pansin na yung pagkaluma niya. At pinipilit pa rin nilang ma-reconstruct, maayos para ma-preserve. Ito, dito rin sa kabila, meron din dito isang bahay na parang na-renovate na to eh. Ayan. Ito yung itsura, oh, yung ginagawa. Diba? Ayan. Halos, halos marami na parang nagawa rito. Halos marami nang napalitan kasi may mga hollow block na napalitan na. Pero may mga inatitirang mga original pa rin na kahoy. Mga solid. Ayan.
Holy Infant School. Ito, tingnan pa natin kung meron pa tayong makikita rito. Ayan. Ito, meron pa rito isang lumang bahay din, no, na napakalaki. Uh, ito, tahanan ni Doctor Luis Santos. Ayan, oh. Ang tahanang ito ay may estilong Art Deco, ay itinayo noong nineteen thirty-three ng ophthalmologo Don Luis Santos, anak nila Paulino Santos. Ayan. Pinapasiyahan noong ikalabing apat ng Setyembre twenty fourteen bilang bahagi ng pagdiriwang ng ika one hundred sixteen guning taong pagbubukas ng Kongreso ng Malolos. Ah, meron talaga siyang kwan sa history. Ayan, oh. Ang ganda, oh. Mga lumang bahay rito. Kaya kapag uh, napasyal kayo minsan dito sa bayan ng Malolos, pwede kayong sumaglit dito para makita nyo yung mga lumang bahay. Ito, meron naman isa rito na mukhang na-abandon na, oh. Hindi na, napab- napabayaan na itong bahay na to. At ayan nga, tulad ng sinasabi ko guys, makikita ninyo, talagang na-abandon na tong bahay na to. Napabayaan na, oh. Ang galing nga ng style ng bahay na to, oh. Tapos doon nakabukod yung tinatawag na palikuran tsaka paliguan. Magkabukod. Talagang ganyan yung mga design ng unang panahon, yung mga bahay. Nakabukod talaga ang toilet. Nakabukod sa labas ng bahay. Hindi nakasama sa loob ng pamamahay. Kaya talagang ganyan ang unang design ng mga bahay noong unang panahon. Kaya tingnan pa natin kung meron pa tayong makikita rito at ipakikita natin sa inyo. Ayan. Dito meron pa din. Kaya lang ano na, mukhang na-renovate na to. Na-renovate na tong mga bahay. At mukhang yun na lang ano. Yun yung mga talagang marami pa namang ibang lumang bahay dito na maiikot. Pero yung ipinakita ko sa inyo, yun talaga rito yung mga talagang mga ano, ancestral home na makikita nyo. Ayan. Ito naman ang Barangay Santo Rosario. Bukod naman doon, yung pinanggalingan natin kanina ay Barangay Santo Niño. Nakakamangha makita yung mga design ng bahay noon, ano. Ang ganda, oh. Talagang meron pang fountain dito. Yan ang mga structure ng pagkakagawa ng mga bahay ng unang panahon.
Halos panahon ni Doktor Jose Rizal. At pag nagpunta kayo rito, talagang mararamdaman ninyo yung pagka-vintage ng lugar. Para kayong bumalik sa sinaunang panahon. Ang ganda. At ang napakatahimik sa lugar na to. At yan guys, sana meron kayong natuklasan na magandang lugar na mapapasyalan dito sa bayan ng Malolos, Bulacan. Short video lang naman itong ginawa natin vlog ngayong araw na to. At huwag niyong kalimutan mag-like, share at subscribe. Maraming maraming sa salamat po. Maraming maraming salamat po sa pagsama ninyo sa pagpasyal natin dito sa mga ancestral house dito sa bayan ng Santo Niño na matatagpuan sa Malolos, Bulacan. Like, share, and subscribe. At remember, always stay safe, ride safe, and be safe. Francee Adventure, signing out.